Sasampahan ng reklamo ng lokal na pamahalaan ng Angeles, Pampanga ang mga armadong lalaking nagsagawa ng marahas na demolisyon sa isang barangay kahapon. Bitbit ang mga baril at ilang panggamit, sumugod sa sitio Balubad, Barangay Anunas ang mga pulis at ilang sibilyan. Nagkabatuan ng bote at may nagpaputok pa ng baril. Ayon sa L G U, anim na residente ang sugatan sa biglaang demolisyon. Tinamaan umano ng bala ang ilan sa kanila. Ang Clark Hills Properties Corporation daw ang nagkiklaim sa lupang tirahan ng dalawang libong pamilya. Kasunod yan ng pagkansela ng Department of Agrarian Reform sa Certificate of Land Ownership Award ng mga residente. Ayon sa asosasyon ng mga residente, binigyan sila ng tatlong araw na palugit ng demolition team para tuluyang lisanin ang lugar.
Inilalaban namin yung lupa, kaso sa ngayon sir siguro kailangan muna namin makahanap po ng kung pwede naming lipatan. Gawa nga po kasi ng sir nasasaktan na yung iba naming kasama. Ayaw naman po namin dumating sa punto po na may magbuwis ng buhay.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.